Oy, gising ka na pala, Juban. Kamusta pakiramdam mo?
Okay lang, masakit lang konti yung ulo ko.
Ah, ganun ba? Ah, siya nga pala. Na-text yung kabit mo sa akin.
Kabit! Ano kabit? Tsaka ba't mo pinakikialaman yung cellphone ko?
Kabit mo. Oy, cellphone ko to ah.
Cellphone mo ba yan?
Oo. Nag-text sa akin, ang sabi niya kasi, "Baby, tuloy pa ba yung dinner natin tonight?" Nag-aantay na kasi siya. Paano yan?
Hindi ka nagagalit?
Ano ka ba? Paano di ako magagalit? Sinusuportahan nga kita eh.
Sigurado ka?
Oo.
Eh, kala ko kasi magagalit ka eh pag ganun eh.
Okay lang na may kabit ka. At least, umuwi ka dito sa bahay.
Ibig sabihin, hindi ka nagagalit kahit gumaganon ako.
Oo naman.
Nabababae ako, kahit lahat ng gusto ko gawin, gagawin ko.
Oo naman. Alam mo, support ako sa'yo eh.
Ah, ganun ba? Ah, sige.
Oo. At siya nga pala, ano, nakaready na yung gamit mo.
Oh.
Di ba alis kayo? Ayan, niready ko na. Alam mo, support naman yung mahal mo eh.
Sigurado ka? Nandito na lahat, kompleto to?
Oo. Siyempre, kompleto na yan.
Toothbrush, toothpaste, lahat?
Yes. Yes.
Oh, ganun, sigurado ka.
At di lang yan.
Sige pala, alis na ako.
Wait lang. At di lang yan. Bibigyan kita ng pera. 4,000 pang dinner nyo. Alam ko naman wala kang pera eh.
Sigurado ka?
4,000 yan.
Hindi ka talaga nagagalit? Hindi na, baka magalit ka eh.
Hindi ako nagagalit. Ano ka ba? Para ka naman tanga.
Sigurado ka?
Oh.
Ba't di ka ba ano? Wala ka bang amnesia? Di ka ba nabagok yung ulo mo?
Wala akong amnesia.
Magandang gising mo?
Okay lang sa akin. Maganda yung gising ko.
Tangina, sigurado ka baka may mga ano naman to ha, may...
Hindi nga. Ano ba naman yan? Parang tanga.
Baka mayroon ka naman panundot dito, may gusto ka mangyari ha.
Bili na. Nag-aantay na yung kabit mo eh.
Sigurado ka, hindi ka nagagalit?
Oo nga. Ano ka ba?
Eh, sige, kung ganyan, alis na ako.
Oo, wait lang. Alam mo naman, yung kotse natin, kakapagawa lang.
Ay, oo nga pala, oo.
Siyempre, hindi kita hayaan na maglakad.
Ano ibig mong sabihin?
Bibigyan kita pang angkas, 400. Ayan. Siyempre, ayoko naman maging kawawa ka.
Sigurado ka?
Mag-angkas ka, mag-book ka ng angkas. Ayoko maglalakad ka. Nakakahiya sa kabit mo.
Sigurado ka ha?
Oo.
No, sige, sisibat na ako.
Sumibat ka na. Okay lang sa akin. Huwag mo akong alalahanin. Teka.
Oh, yun na nga pala eh, sinasabi ko eh. Oh, di ba may mga paganyan-ganyan ka pa eh. Ayan na, ayoko.
Huwag ka agad magalit. May nakalimutan ka kasi.
Ah, ano?
Kiss.
Ah, ganun ba? Hmm?
Mm.
Siyempre may kiss bago ka umalis. Keep safe ha, mag-iingat ka ha.
Hindi ka talaga galit? Hindi ka ba nilalagnat?
Hindi nga ako galit. Ano ka ba naman eh. Sige na, umalis ka na.
Sigurado ka ha?
Naghihintay na yung kabit mo doon. Ayoko naghihintay yun.
Sige na, dito tuloy na ako ha.
Ah, teka pala, teka lang, teka lang.
Bakit?
<laughs> Di mo naman sinabi sa akin eh. May anak pala yung kabit mo eh.
Paano mo nalaman?
Eh syempre, nakita ko sa Facebook. At saka, hindi lang yan.
Oh, ano yan?
Pakibigay sa anak ng kabit mo ha. Alam ko kasi walang cellphone yung anak ng kabit mo.
Sigurado ka bibigay ko to?
Para sa kanya yan, iPhone XR.
Ano?
Legit yan, maganda yan. Para sa kanya yan ha.
Sigurado ka bibigay mo lang to sa kanya?
Oo naman!
Hindi ka magagalit?
Hindi ako magagalit.
Sigurado ka ha?
Oh, bilisan mo na, baka malate ka pa. Hinihintay ka na ng kabit mo eh.
Wala ba talagang sakit? Hindi ka lagnat?
Wala akong lagnat. Ano ka ba naman, mahal?
Oh, sige.
Oh, sige na, alis na. Teka.
Ah, oh. Ano naman?
Pasabi sa kabit mo, paalala lang. Binibigay naman natin lahat ng gusto niya. Kapag nagkasira kayo, huwag na magpo-post-post na kung ano.
Oh.
Kasi vlogger ka, ha?
Oh.
Sabi sa kanya, ha?
Sige.
O, ingat ka.
Oo, sige na.
Bye-bye!
Oo.